Tanong ni Joel Armendi Jurado, "Sir, yung asawa ko sa abroad, may lalaki doon. Maghiwalay na daw kami, binabawi niya lahat ng napundar niya. May karapatan din po ba ako, hindi kami kasal?" Tandaan, kapag ang lalaki at babae ay nagsama bilang mag-asawa at pareho silang may kapasidad na mag-asawa, kinikilala ng Family Code ang kanilang pagsasama bilang common law marriage at tinuturing silang co-owners ng kanilang mga ari-ariang napundar nang nagsasama sila. Sa ilalim ng Article one forty-seven ng Family Code, aakalain ng batas na parehas nilang pinundar ang mga ari-arian at dahil dito pantay ang pagmamayari nila. Kung hindi man nag-ambag ang isa sa pagbili o pagkuha ng ari-arian, ituturi pa rin silang co-owner. Kung ang hindi naglabas ng ambag ay homemaker o siyang nag-alaga sa kanilang pamilya at bahay. Pagkatapos ng kanilang pagsasama, hindi maaaring angkinin ng isa ang mga ari-arian na walang pahintulot ng kabilang partido. Ibang usapin naman kapag hindi maaaring ikasal ang isa sa dalawang nagsasama. Halimbawa, kung dati nang kasal ang isa sa kanila, sa ilalim ng Article one forty-eight magiging co-owners lang sila ng ari-arian kung may patunay na pareho silang nag-ambag upang maipundar ang mga ito. Bukod dito, conjugal ang bahagi ng ari-arian na pagmamayari ng kinakasamang kasal sa iba. Para sa karagdagang impormasyon, i-follow niyo ako dahil wala lokohan kay Attorney Tony Roman.